Yun. Good morning mga kapobre. Matagal-tagal tayo hindi nagkita-kita. Yan, ah, busy na naman tayo. Na-preoccupied na naman tayo sa mga bagay-bagay. Hmm. Malinaw ba yung audio natin dyan? Yun. Yes, nakamotor na po tayo. At uh, unang-una, shoutout muna kay Missus dahil uh, pinayagan tayo magmotor dito sa U A E dahil alam naman natin na delikado magmotor. Pero sa tingin ko mga kapobre, mas delikado dyan sa Pilipinas. Dito mas disiplinado, mas maluwag ang kalsada, mas mabibilis lang ang mga sasakyan dito. Kaya delikado rin, syempre. Kaya syempre, doble ingat pa rin. At medyo uh, ang-anga pa tayo sa clutch. Hindi naman tayo bago sa pagmamotor. twenty years ago, siguro mga two thousand three to two thousand five yan, nagmamotor na tayo. Eh, motor ng kuya ko yon. Shoutout kay Kuya Bot. Honda one two five. Walang clutch. Kaya naman, naninibago tayo sa clutch. Nag-a-adjust pa rin. So today is uh, Thursday. Yan. Considered na holiday ngayon dito sa Dubai. Although bukas pa yung start ng Eid. Pero holiday na ngayon. In-expect ko walang masyado sasakyan, lalo na ganun. So dito sa U A E o sa Dubai, napakakaunti lang ng mga nagbabike dito for personal use. Siyempre maraming factors.
Siyempre yung init, lalo na pag summer, tulad ngayon. Sa umaga okay pa, hindi pa ganun kalala. Pero sa hapon, yan, or tanghali, grabe yung init. Kaya kung uh, nagbabalak ka kumuha ng lisensya, and speaking of lisensya, bukod po ang lisensya ng motor dito sa Dubai. So yung lisensya ko ay, it took me four months bago ko siya maipasa. May kahirapan din ang pagkuha ng lisensya, syempre. May mga stages yan. Siguro sa next vlog ko na lang i-discuss. Anong lugar na ba to? City Walk. Lalabas tayo ng Sheikh Zayed Road.
Too lonely now to talk about. Take your pictures down and shake it out. Truth or consequence, say it aloud. Use that evidence, race it around. There goes my hero, watch him as he goes. There goes my hero, he's ordinary.
So sa mga nagtatanong anong motor tong gamit ko, ito po ay ang Hero XPulse. Yan, two hundred, two hundred c c. Uh, ito po ay made in India. Ito na ang pinakamurang two hundred c c motorcycle dito sa U A E. Dahil wala masyadong competition, wala masyadong pagpipilian, okay na to. Para sa budget natin, swak na to.
At uh, huwag muna tayong magsimula sa mga higher C Cs dahil syempre, kumbaga, newbie. Newbie pa rin tayo dito sa mundo ng clutch. Clutch gaming. Yun. So, papasyalan lang natin tong ating isang racket. Raraket muna tayo ngayong holiday. At uh, magpapakain lang tayo ng pusa. Alright, so parking. Ayan. May designated parking po. Although pwede naman kahit saan. Basta may parking at magbabayad kayo ng parking fee. So, ayan. Kita nyo, ay. Kita nyo yung linya sa baba. It means, yan po ay for motorcycle parking. Kung wala naman, pwede naman sa regular na car parking. Kailangan lang magbayad. Ayan na yung code. three four six, three four six A P. So, ito yung isa sa pinaka, isa sa mga mahal na parking area dito sa U A E. Alright. Whew. So, ayan yung uh, gamit nating uh, bike. Pang trabaho, pang araw-araw at pang, uh, alam niyo na, pang racket. Siyempre yung uh, weekends natin ay biking pa rin. Yun pa rin yung hobby natin, biking. So ngayon, check ko kung libre ba ang parking today. Kasi ay start ng holiday dito sa Dubai. So baka naman libre. Otherwise, we will pay one hour. Let's see. It's free today. Yoo-hoo! Alright. So iwan muna natin siya dyan. At rumakit muna tayo. So check natin kung may kailangan linisin ang kanilang litter tray. Okay naman. So, Yun. Pauwi na tayo. Tingnan palang helmet ko na bili ko sa Pinas. Mura lang to. <laughs> But uh, siguro mag-upgrade ako sa yung medyo matibay at medyo mas masikip kasi nung pinit ko to, masikip siya, pero nung lagi mo nang ginagamit ay maluwag na siya. Shoutout sa Mimoto, Dita, Santa Rosa, Laguna. Yan, shop ng kapatid ni ni Patrick. Yan, classmate ko ng college. Yun oh, may visor pang kasama oh. So, minsan sa traffic light na katulad nito, na hindi masyadong busy, ewan ko lang ha, minsan sobrang tagal, parang hindi na-detect yung motor. So, magi-green lang siya pag may sasakyan na sa likod ko. So, maghihintay tayo na may dumating na sasakyan siguro. Kasi hindi siya na-detect kung may sasakyan ba or ano. Tulad niyan.
A few moments later.
Paano kung walang sasakyan? Maghapon ako dito.
A little longer than a few minutes later.
Ayan, may sasakyan sa likod. Dumating na sasakyan sa likod. Ayan, mapapansin nyo, magi-green na siya. Ayan o, mapapansin nyo. Saka pala siya nag-go. So, ayun mga kapobre. Ayan, nakikita nyo naman, sa na tayo. Malapit na tayo sa bahay. At Hahanap muna tayo ng makakainan. Yan. Makasubo muna. Ang magandang channel yun ah. Subo Moto. Subo Moto. Oo ba? Maganda, magandang pangalan ng channel. Alright. So, try natin ulit makapag-vlog. Si Cong T V kasi nag, nag-upload. Napilitan tuloy tayo mag-upload. Alright. Pero shoutout muna sa mga anak ko at sa asawa ko. Yan. Shoutout sa inyo bago ako magpaalam. So hanggang sa muli. Matagal ko itong di nasabi. Don't forget to dream, believe, and subscribe. Babush!